Ano? LAMFORNAS. Oh, shout out.
<laughs>
Ano to? Lumad na?
Hindi. Nag-stop siya eh. Nagulat siguro siya. Ganda ng panahon. Huli kayo. Dito pala kayo ha. Ah, sama ka sa fraternity?
Okay na.
Yes, master.
Tukwagang.
Ay, ano yung ano?
Tukwagang.
Sagrado, sagrado.
Oo.
Yung maliton talaga pag ano, winter.
Ganda yung ano mo ah. May ano na, may ilaw pa.
Oh. Sa Kmart to?
Pang bagay yan dun kay Brett.
Kmart?
Di ba?
Oo.
Pang wala na ng lamig, may ilaw ka pa.
Yan lang. Kaya na ka ba?
Kanina pa. Karating niya lang.
Oo.
Kanina pala pa.
Aluminum glass. Pero yung factory na
Dami
vlog ba yan, vlog?
No.
Yan na si Way.
<laughs>
<laughs> Lang for na yun, yun yung ano niya kanya. Oh.
Ayan, yan pala.
Ano
LAMFORNAS. Oh, shout out.
<laughs>
Ayun, oh, may nanalo sa boxing, oh.
Ito may nanalo na. Oh, yan.
Gago!
Dito sa Australia yan. Nanalo na siya.
Bino-voice over nyo naman yan eh, pagka yan ano.
<laughs> Sangla.
Philippines!
Sangla mo na, sangla mo. <laughs>
Kwenta ka.
7:30. Yung may na. Oh, puro may pa
Tara bay, bayaran na natin to. Pamaldo, pamaldo.
Laptop is broken, no battery, no charger.
Oh. Pwede na bay. Brad, laptop. How much? How much this one?
Right, 1 second. $2.
$2.
Sige.
Alright, nandito tayo sa bahay ni Caloy Words, mga kalampornas.
Ano yung susi ko?
Papakita niya sa ating pinakamalupit niyang napulot na mga items, mga pang milyon ng price ba.
<laughs> Ay, bay! Tama-tama! Oo, may dala mo pala yan. Ma? Wala pa.
Wala pa.
No signal.
Ano signal?
Ting, ting, ting.
Namyang. What Namyang? <laughs> Ayan oh.
See?
Dami oh.
Oh, guy, oh.
Ito. Ito ba yan?
Oo, yan. Oh, titignan natin isa-isa.
Ang ganda. Ang ganda pala mga kalampornas. Oh. Dami mga bala. Mga pang old.
Wala ako ng ano. Saglit lang.
Pang old.
Sabihin ko muna kay Mrs. Ma!
Dami mga tools mga kalampornas. Ano na napulot dito. Alright. Oh, ano pala, mahaba masyado.
Ay,
Ang galing oh, 50 years anniversary.
ito yun. Ayan, oh, mga
No, may tarutot pa. Ang galing.
magkano ba? $699.
Oh, mahal.
Bebenta natin yan. Yan, oh, music dancer.
Mahal ah.
Dito mo to.
Grabe. Tinapon lang.
Oh.
Grabe guys, 69.
Ayaw pa, oh.
Tinapon lang. Ang dami.
Ano piraso na to? Yan guys, oh, mga who pay the... Ano, mahirap ako magbasa eh. Parang ako grade 1 magbasa eh.
Ito, pangalan ko. Gravity.
Ayan, oh.
Gravity naman.
May Iglesias!
Iglesias?
Iglesias.
Ni Christos? Natalo pala yan.
Oh, 1970, oh. May radyo po na ako dyan. Yun, pag gumana yun, nagamitin natin yung guys. Bay, buhat, mamaya, buhatin mo yung bay.
Sombrero pa ko guys, oh.
Palit tayo ba? Akin na lang <laughs> yan. Joke lang.
May sawa. Balat ng sawa.
Bay, oh.
Delikado yan.
Love story.
Pamakasakang sawa.
Tayo ng lulupit ko yung plaka to guys.
Lupit eh.
Oh, kung sino yung guys, oh, shout out. Kung sino yung gusto mong bumili nito, PM nyo lang o comment lang kayo sa aking YouTube channel at kay LAMFORNAS.
Kaya nga eh. Oh. Ayan, okay. Comment lang kayo kay Kaloy Words.
<laughs> Ay, hindi gumagana.
Magana pa yan.
<laughs> Ha? Gumagana ba yan?
Basta kumikindat-kindat ang ilaw.
Dapat yung salamin mo. Dapat hindi mo na ginagamit, ano?
Hindi, nandun sa bahay. Na-update ko pa, wala kami internet.
Ah, wala kayo internet. Hindi, may internet ka naman, ah.
Ang hina na yung internet ko.
Ito ba, tingnan ko may presyo itong mga ito.
Ano yun?
Mga vintage talaga, no?
Dollar.
Sabi ng may-ari nito eh, take it all! <laughs>
Sige,
Ito ba'y patuwad-tuwad ako sa bin nito. Makikita mo yun sa video ko.
Sige, no? Hindi mo pa na-upload.
Ito wala na dito. Sa ano ko na i-upload yun? Sa next month na.
Ang dami mo naman video. Mayroon ka pang mga video sa Pinas pa eh.
Yan, oh. Hindi ako nakapamulot. Nicolas.
Eh, sa Pinas yung in-upload mo.
Oo. Oh, wala, walang ano eh. Mayroon malayo.
You know, German Shepherd, Germany, Music of Germany.
Ayan. Ayan, bye.
You know, Music of Germany, mga kalampornas, mga kaloy words natin dyan.
Ito pa, oh.
Oh, grabe.
Si John Philip.
Oh, John Philip.
So, USA? Yan, oh.
Yan oh, si John Philip Soya, soya beans to.
Ayan, oh.
<laughs> Soya beans.
Herbs Albert. Lupit ba eh?
Ano ito?
Yan, oh.
Daming plaka. Pana.
Paras kami may vlog nito namin. Hindi tayo makapirate niya. <laughs> Ayan na. Oh, ang lupit ba yan?
Malupit, malupit.
Ayan. Ayan, pagka gusto lang. Yung isang box ko ron ba, palaki kaya may Espanyol yun.
Espanyol.
Oo.
Hindi natin maintindihan yan.
Ayan.
Malulugo tayo doon.
Ayan, kami dalawa nilang Fornasiano.
<laughs>
Shout out sa inyo guys. Oh. And please subscribe naman kami guys.
Oh, subscribe and like and share aming video dito.
<laughs> Ayan.
<laughs>
Ayan. Kayo, ano?
Ano naman yan?
Ano to?
Oh, may bra pa.
Card, card, card pa yan. 1 minute mastery, mystery.
Mystery.
Oh, ganun ba? The woman is top <laughs> artist who misses her cat. She survived good. Kaya nga, mahirap ako pag ako nagbabasa, nasisira na
Hirapan tayo magbasa niyan.
nahihirapan ako eh. Ay, ano pala to? Yan yung guys, oh. Ito, mystery. Basta mystery.
Mystery. <laughs>
<laughs> Ayan na guys, ang dami pala ito. Puro bote rin, no? May mga meaning, no?
Ayan, sa atin.
Ma! <laughs> Anyway, may dami kami, barako kami.
Dami eh.
Dami isang count pala to.
Mm.
Ang galing.
May bisita mo eh.
Magandang umaga po. May pagkape pa si ate sa amin. Diba? Ang bango. Sarap ng barako. Salad master.
Inom na ba eh? Tagay naman.
Salad master. Sa
Na ano ako ni Miss Jan. Kano bili mo yan ma?
initan pa lang, ano na eh.
230.
Alin?
Pangmayaman na eh.
<laughs> Na ano ako dyan. Pinaggisa ko na, bintahan tuloy ako eh.
Akin to.
232.
Napunta ka ba doon? Salad Master?
Hindi.
Ano, doon ko lang ilagay pa.
Wala. Wala kasi ako ano. Wala akong bahay. Sa kabila. <laughs>
Kay Kaupig Barako. Di pa hindi tayo nakikita guys oh.
Yung barako sa Australia. Kaping barako sa Australia, napakasarap. Napakanamit gito ah.
Ilang minutes na yung akin? 11 minutes na. <laughs> Yan guys, abangan nyo guys kung saan ko ito napulot. Yun na nga, patuwad-tuwad ako doon after work.
Abangan.
Oh.
Sino yung videographer mo? Misis mo?
College work. Ako lang sarili. <laughs> Kaya ang gulo nun.
Nano mo lang sasakyan.
Hindi rin. Nakamay-kamay ko lang. Bababa ako pag may bubuhatin. Yun. Kaya guys, yung mga video ko, walang ano yun, edit-edit. <laughs> Kung ano yung gawain doon, yun na yun. No.
Continue.
Ang ginagawa ko lang naman, pag dugtong-dugtong eh. Yun. Saka thumbnail, marunong na konti.
Ako hindi na ako gumagawa ng thumbnail. Bahala na ang YouTube kumukuha. <laughs>
O, minsan, ganun na ano. So guys, ang dami pang basura. May kuha ka nun, no?
Yan.
Yung pang...
Ano
Ito?
Tingko.
Tako.
Tako yan?
Hindi. Yung pwedeng pang sundot, ito mahaba ito eh.
Ah, ano ba?
Yung pang ano yan, yung sa ginagamit ng mga ano, ng tawag ito.
Paano ito?
Hindi mo mo. Tapos ganyan mo yan. Isa, parang sumpak ah. Hindi, sira ito ah. Hindi, nakuha natin yung sira pa, yung buo, yung doon, buo doon.
Hindi.
Pero magagamit ko talaga eh. Hindi, may kuha kang buo doon. Sira ito eh. Nagbabawas na ako. Galing sa trabaho namin yan, tinatapon lang, kumuha lang kami. Ba't nakakatanggal na to?
Hiwalay pa rin.
Hindi, ano yan, yung buo yan eh. Ah, mali ang hugot mo.
Bag, baliktad.
Mali ang hugot mo.
Baliktad pala. Parang ano to ah.
Mali. Doon sa kabilang ano, baliktad.
Pwedeng ano to ah.
Hindi, kunin mo na lang yan. Dalawa. Balik, ikaw na lang mag-assemble. Ito isa. Mali yung hugot mo eh.
Panungkit na ano to?
Panungkit ng ano, papaya doon sa atin. Lagyan mo lang.
Ano?
Ayan. Oh, yan ba yun?
Oo. Ayan.
Oh.
Pwede to ah.
Oh guys, oh. Pwede yung pang fishing, oh.
Oh, baliktad pa rin.
Ito, oh, hindi, ano, baliktad lang yung bunot.
Okay lang.
Ayusin mo lang yan. Maayos na naman yan.
Yan.
Gawin na yun.
Yan.
May mga DVD pa ako guys. DVD, DVD.
Bidi, bidi, bidi.
DVD oh.
Hindi yung kape ko dito ito. Bidi.
DVD, DVD.
Bidi, bidi, bidi mo lang.
Ang dami ako mga ano dito. Nag-crabbing kami pa eh. Wala kami huli.
Kailan? Pwede pa ba ngayon?
Kahapon. Oh, kaya lang maliliit.
Hanggang ano, September?
Undersize.
Hanggang September ba yung krabe?
Oh, September pa.
Ah, so malamig na. Yung generator mo, napulot mo rin?
Oo, tingnan mo, bay.
Ano?
Mayroon pa ako sa doon, kaya lang hindi gumagana, ayun oh. Parehas sila.
Hindi gumagana?
Bigyan mo lahat, bay, para may content ka. Bay.
Yan oh, may generator pa napulot oh. Oh, maganda pa to. Yung makina na maganda pa.
Tapos ito guys, yung mga binibenta ko. Ito guys, oh. Yung mga binibenta ko na to, binili ko rin to. Tapos,
Gawa mo nga ako ng ano, yung splice mo na tali, yung kulay blue. Ang gawin kong panghila doon sa bangka. Di ba may binili akong ano, yung mano-mano na yung bangka.
ay, yung blue.
Oo.
Kaya lang, mahal ang metro nun.
Mahal ka no?
Ah, bilhin mo na lang kung gusto mo. Eh, kung ano yung bili doon, hindi yung bilhin mo. Bayaran mo na lang. Kahit na 8 mil lang yun, matibay na yun, bay.
Ganun.
Oo.
Anong kaya nung hilahin?
Bili. Yung bangka nun?
Hmm.
Ano yun? Yung 8 mil, ano na yun? Ang kayang hilahin nun, ano na? 2 tons na.
Ba, ano pala?
Ang liit lang nun. Yung mga pang-wins yun eh.
Hmm. May nabibiling yari na nun?
Ha?
May nabibiling yari.
Si ako lang bubuo, ako lang naman nag-splice nun.
Saan nakakabili ng tali?
Ha?
Saan nabibili?
Sa Bulibas din, sa trabaho ko.
Ah, doon din.
Tawagan mo si Beloy, siya yung salesman dun eh.
Ah, si Beloy.
Si, ano, pangalawa ko.
Hmm. Sige, pasa mo sa akin number.
Oh.
Sige.
Tapos pick upin mo doon, tapos ako na mag-splice para sa'yo. Oh.
Hmm.
Tago mo na yung resibo mo.
Hmm. So, ano yan? Si plano kong gumawa ng speedboat. Yung gawa ko.
Maganda yung kasi ba, hindi mabigat, magaan lang.
Hmm. Fiberglass.
Hmm.
Fiberglass. Oh.
Saan dadalhin sa Dipolog?
Dito sa Batangas lang.
Batangas.
Mm.
Malay mo, makapasyal ako doon pag nandun ka na.
Oo. Ang imamakina ko, yung makina ng motor, yung
May makina ako doon, gusto mo? Kaya lang, Ruben.
anong klase niya?
Kaya lang, papanda.
Baka maliit.
Pwede yun ba?
Baka maliit. Hindi kaya.
Ayun, baka hindi ka kaya. Testingin namin itong ano.
Oo.
Ano yan?
Titestin namin to.
Astor.
Astor.
Parang ano eh.
Kulang na lang to ng P, eh, pastor.
Gago!
Pangaral to, linggo ngayon. Ha?
Guys, sasaksak natin yan.
Saksak, saksak.
Kung gagana, di ba basa? Di, angat mo na ba eh?
Charang!
<laughs>
Hala, pagara man.
Dito guys, ayun yung mga plaka namin. Ang dami doon guys. So, mamimili lang tayo.
Oo.
Pag ito'y gumana. Oh.
Titesting natin.
Right, sasaksak na natin.
Saksak.
Di ba hindi kayo sumabog?
1, 2, 3, boom! Hindi yan.
On, on, on.
1, galing, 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 galing. On. Wow!
Milaw?
Wala, may ilaw ba yan? Wala, parang wala.
Teka, hindi yata ano. <laughs> Mahiya tayo.
Pero may upa.
Ha?
Ito, ano ba ito? Naka-upa yata eh.
May tumutunog! <laughs>
Hala. Hala.
Radyo.
But geez, Waialea, that was not the horse that we've become accustomed to. He's set the breeze.
Yan, ito na. Palitan ng bala. Oh, pwede double?
Patong ko na lang yan.
Pwede pala?
Oo.
Oh, galing eh.
Disiplina.
Ito yung magaganda, super kalan.
Oh, maandar lahat na yan. Hindi ko pa na ibebenta.
Super kalan. Oh, grabe.
May pulot ko lang yan. Isang bahay lang na pulutan ko niyan. Oo.
Yeah, dami. Siguro may negosyo yan.
Na ano mo yun, di ba?
Oh.
Naabangan mo, kita mo yun? Oo, yun.
Siguro may negosyo yan ng lutuan, no?
Oo.
Tapos tinapon na.
May gitara ako dito.
Yeah, no.
<laughs> Di yung gitara ko. Kaptan, bay, turuan mo nga ako maggitara, bay.
Ah, hindi mo ako marunong.
Kala ko kabalo ka. <laughs> Ito naiiyak ko. Hihina nga lang ako dito.
Matagal na ako. Matagal na ako hindi nagigitara. Dati marunong ako. Ngayon hindi.
Ha?
Oo.
Iyo. Si Yuli, ano yun?
Oh, mayroon ka pa nito. Hindi ka naman nagda-dive.
Ha?
Akin na lang to.
Bakit? Hindi, binili ko yan.
Ginagamit mo ba to? Oh, binili mo to. <laughs> Nagda-dive ka ba?
Hindi, binili ko lang. Sa matanda pa yan, nung ano? Parang binili ko 20.
Ang mahal.
Oo, oh, mahal nga eh. Ikaw, nagda-dive ka, di ba? Ilang kilo yan, bay? May 15? Yan?
Mayroon, mayroon. Magkano ilang kalahating kilo yata isa ito.
Magkano bili mo niyan ganyan, no?
Ah, mahal yung bili ko. Binili ko sa ano, sa dive center.
Hindi ko lang matandaan eh. 25 o 20 lang yata bili ko niyan. Ito ang Pilipino, wala na. Ay, ano ba? Doon ka ba? Kasi against the light.
Against the moon. Alright, oh, ayan. Si Caloy Words lang ang ano.
Kaya guys, si Caloy na, hindi mambabasura lang to, pero si Caloy World lang ang mayroon mga ganito.
Oh. Oo. Kaya nga, dami oh.
Oh. Oh. Saan pa yan guys? Oh.
Oh, saan pa? Saan ka pa?
Tapos may kaibigan pa akong LAMFORNAS.
<laughs>
Oh.
Alright.
So ayan. Oh. Saan ka pa?
Saan ka pa?
Dito lang tayo sa mga low profile.
Galing.
Guys, oh. Ito, pag naririnig mo lang to, ang dami niyan guys, oh.
Grabe nga eh. Sobra.
Grabe.
Kung sa ano, mayaman to si Caloy. <laughs> Mayaman sa plaka.
Yaman talaga. Kasi mahal yan eh.
Uy.
Kaya ganito kasi mga ano na, mga tawag nito, mga oh.
Vintage. Vintage.
So, mga rare na, di ba? Parang ano na.
Ito, meron ba kayo nito?
Yeah. Oh, suave.
Si Caloy's World lang ang mayroon niyan, no? Kasi napulot lang to.
Suave.
Oh, ayan, oh, mga saxophone, no?
Suave. No, saxophone. Paborito ng mga bakla.
Ayan guys, don't forget to watch and subscribe, LAMFORNAS and Caloy's World.
Yeah. And Caloy Words TV.
Yan, don't forget to watch.
Yeah.
Yan.
Ayos. Very